Maraming estudyante ang naghahangad na makapag-aral sa University of the Philippines, ang premyadong State University ng Pilipinas. Ang educational subsidy nito sa gobyerno, malaking ginhawa dapat para sa mga estudyanteng walang maipambayad sa matrikula pero may angkin namang galing at talino. Paano kaya sila? Gayong ang tuition sa unibersidad, hindi na rin abot kaya. Ma- live mula sa Quezon City, may report si Joseph Morong. Joseph?
Jessica, enrollment na sa kolehiyo para sa ilang kolehiyo sa susunod na linggo, pero may ilan pa rin mga estudyante na hanggang ngayon hindi alam kung saan kamay nilang, uh, ng, saan kamay ng Diyos nila kukunin yung kanilang pantuition. Katulad na lamang yung nakausap natin na estudyante, U P passer siya pero hindi siya sigurado kung tutuloy siya sa U P. Walang pagsidla ng tuwa si Cherry Holgado nang matanggap ang acceptance letter niya galing sa University of the Philippines. Abot kamay na niya ang matagal ng pangarap na makapag-aral sa U P. Nagbunga na rin ang pagiging honor student niya noong high school.
Yung future ko nakikita ko na malinaw na sana nandito na talaga, na ito na yung chance ko para matupad yung mga pangarap ko dahil yung U P talaga, ano ko talaga yan eh, dream school ko talaga na kasi sabi nila pag nagtapos ka ng U P hindi ka mahirapan magtrabaho.
Target mo talaga. Akala niya wala nang hadlang sa kanyang pangarap, pero nung pre-enrollment, dumating ang katotohanan. Para sa kanyang kurso sana ng Sociology na may eighteen units sa darating na semestre, kailangan niya ng lampas twenty mil na pambayad ng tuition. Nakapasok naman siya sa socialized tuition program ng U P, kaya naging seven thousand six hundred twenty-eight pesos and fifty centavos na lamang ang kanyang babayaran sana. Pero hindi pa rin daw kaya. Bagaman solong anak, walang trabaho ang kanyang mga magulang. Pinapapili raw siya ng kanyang ina.
Sabi niya, paano na to anak, makakapag-aral ka pa ba dahil yung seven thousand hindi natin alam kung saan tayo kukuha niyan eh. Lalo-lalo na wala tayong kamag-anak dito sa ano, tapos malalayo pa nila, paano tayo kukuha ng seven thousand na yan? Either mamili ka, mag-aaral ka pa o ano, doon ka na lang titira sa tiyahin mo tas magpa-public university ka na lang. Tapos syempre yung pagpipilian niya, wala akong, wala akong gusto doon dahil gusto ko talagang U P ako magtapos.
Ang sitwasyon ni Cherry ang umuusbong na realidad daw ngayon ayon sa party list group na Kabataan. Kahit sa isang state university na tulad ng U P na may subsidiya ng pamahalaan kung tutuusin, makapasa ka man, hindi pa rin siguradong doon ka makakapag-aral. Sa isang eksklusibong dokumento na nakuha ng grupo sa mismong Office of the University Registrar, lumalabas na aabot sa one-fourth o twenty-five percent naman nakapasa sa U P College Admission Test o U P C A T para sa U P Diliman noong twenty ten, hindi sa U P tumuloy.
May lampas tatlong daan pang nag-confirm na papasok sa U P pero sa kalaunan ay hindi na rin nakapag-aral doon. Mga maaaring katulad ni Cherry na kung may pera ay sa U P sana makakapag-aral.
Paano kung umaasa yung bata dahil scholar ng bayan siya, akala niya may libreng edukasyon sa U P, tapos wala na palang option kundi magtrabaho na lamang. Sayang naman, di ba? Yung opportun-, oportunidad na ito,
Sa enrollment data pa rin nakita ng tanungin yung mga hindi tumuloy sa U P na ilan sa dahilan ay nabigyan sila ng scholarship sa ibang unibersidad. forty-one ang nabigyan ng scholarship sa Ateneo de Manila University, siyam sa De La Salle University, isa sa University of Santo Tomas.
dapat i-review ng U P yung kanyang scholarship, ah, program. Hindi lang sa U P. Kailangan i-review ng buong ba-, bansa, ng pamahalaan, yung ating scholarship fund. Alam nyo, ang scholarship fund ng C H E D, it's five thousand pesos a sem. Ang scholarship fund namin sa Congress, ten thousand pesos per student a year. Paano ka naman mag-survive bilang estudyante? Pag nagpatuloy ang trend na ito, ang U P, hindi na lang siya magiging pamantasan ng mga mahihirap na matalino, pamantasan na lang ito ng mga mayayaman na matalino.
Si Cherry, aandap-andap man, hindi pa raw niya isinusuko ang pangarap.
Pinaghirapan ko 'to, eh. Parang mula elementary hanggang high school lagi akong nasa top. Pinaghihirapan ko yung para pinaghahandaan ko yung future na 'to. Nandito na, eh, bakit pakakawalan ko pa? Ba't kailangan nakapasa na nga ako, ba't ba't di pa ako dito mag-aaral? Kaya lang may bagay na pumipigil sa amin dahil nga dun sa pagdating sa pera. Wala na sanang problema kung may pambayad lang, eh.
Jessica, si Cherry ay isa doon sa labing tatlong libo na pumasa doon sa U P C A T ng twenty, para sa taong twenty eleven twenty twelve out of the sixty to seventy thousand na nag-take noon. Kaya sayang talaga kung hindi siya makakatuloy sa U P, Jessica.
Okay, nakakabahala ito, Joseph, na marami sa mga pumapasa ng U P hindi tumutuloy dahil na-attract ng scholarship offers mula sa ibang uh, matataas na unibersidad, no?
Mm-hmm.
At mukhang yung iba hindi na lang tumutuloy dahil kulang ang pantuition.
Mm-hmm. Kaya nga kung makakausap mo si Cherry, talagang mararamdaman mo yung conflicts eh. Kasi ang sinasabi niya kanina, alam mo kuya, nagkakaproblema na rin yung family ko, laging bugnutin yung mga magulang ko kasi hindi nila alam kung saan nila kukunin yung pang-tuition na parang edukasyon na nga yun, nasusi nila para sa makaalis sa kahirapan, nagiging pang, pang source of conflict. So mukhang nagiging ang inaccessible na even yung education na dapat sa isang government, uh, sa isang national university katulad ng U P.
Bukod doon sa socialized tuition program ng U P, Wala nang ibang scholarship na pwedeng ma-avail itong, ah, itong na-interview mong estudyante?
Si Cherry.
Si Cherry, yes.
At tinanong ko, sabi ko, meron bang uh, ano, scholarship na pwede sa'yo? Ang problema niya, kailangan niya munang matapos yung first semester para may basehan ng grades. So parang, para makapasok siya at maka-avail noong uh, scholarship, dapat mag-enroll muna siya and then mag-rack up ng mga good grades para makapag-apply for the next semester.
Okay.
Ang problema niya ay yung incoming first year, first semester niya.
Mm-hmm. Okay. Curious ako, Joseph, paano mo nahanap si Cherry?
Mm-hmm.
Ah, marami-rami bang mga estudyanteng nag-e-enroll ngayon ah, na madaling matutunton sa U P?
Alam mo, isang linggo, mga two weeks na trabaho yan. Katulong natin dyan yung Kabataan Party List. Kasi nung ginagawa na natin yung mga stories on education, we discuss yung mga, uh, if you remember, yung mga miscellaneous fees. So parang interesado ako na nabanggit nila dati na parang may mga U P passer na hindi tumutuloy.
Mm-hmm.
Sabi ko, interesante yan. So maghanap tayo ng case study. So yan ay uh, isang bata na pumunta sa isang freshman orientation program at nagmember dun sa isang grupo, kaya natunton yan ng Kabataan Party List.
Okay.
Um, I'm sure marami pang katulad ni Cherry out there na hindi lang natin nakokontak, and, but this is a reality na hindi lang si Cherry yung ganyan.
Ang Kabataan Party List, walang program for people like her, for students like her.
Um, they can, yung uh, meron sila for Congress, ang sinasabi ni Congressman Palatino ay uh, ten thousand a year.
Year. Mm-hmm.
Eh, saan ka naman makakarating ng ten thousand a year niya? So, five thousand per semester. Eh, tuition mo pa nga lang, seven thousand na. So, kulang ka na agad ng dalawang libo. So, yun sinasabi nila na i-review yung scholarship program, even of the government.
Okay.
Yung Shell, for example, is giving away five thousand na uh, scholarship per semester. Yung five thousand, wala nang mararating yan sa mga panahon ngayon.
Okay, Joseph, baka sakaling merong mga nakikinig sa atin ngayon ng mga institution o mga generous individuals, ah, kunin mo yung number ni Cherry at pwede natin siyang i-link up with these ah, potential ah, sponsors or donors.
Mm-hmm. That is correct. Um, kinontak, eh, pina, pinahatid na natin itong sitwasyon niya doon sa mga opisyal ng U P. And sabi nga, pumunta sa Friday. But just the same, it doesn't erase the fact nga na merong iba pa mga Cherry. So, as far as Cherry is concerned, she's lucky na matutulungan siya for the meantime.
Yes.
Ang sabi ni uh, U P Vice President for Public Affairs, Popoy de Vera, na titingnan kung ano yung magagawa kay Cherry. Kasi marami na mga kaso na ganyan. May isa pa na sinasabi na taga-Pangasinan naman, hindi rin nila ma-afford yung mababang tuition na. Uh, tinulungan na rin yun. So this Cherry is the second case actually.
Okay, maraming salamat, Joseph Morong.